Nilagdaan na ng pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon at ng Sorsogon State University ang Memorandum of Agreement para sa implementasyon ng Agricultural Know-How to Initiate Farming Developments in Sorsogon o ang AgriKids Scholarship Program. Sa isinagawang MOA signing na dinaluhan ng mga estudyante ng Sorsu Castilla Campus, mga opisyal ng pamantasan at ng gobernador ng lalawigan ay itinalakay ang mga inisyatibang ipagkakaloob sa 50 mga piling mag-aaral gaya ng 10,000 pisong allowance buwan-buwan at ang pagtanggap ng 50,000 piso na puhunan mula sa provincial government na nakalaan para sa pamilya ng estudyante upang makapagsimula ng negosyong pang-agrikultural. Samantala, siniguro naman ng LGU at ng SORSU na mapapaunlad nito ang sektor ng agrikultura sa lalawigan kasabay ang pagsuporta sa mga estudyanteng nagnanais na mag-aral ng nasabing kurso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Allen Dicen ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, The Music and News Authority.